Hello mga kamamis, it's time to dilig again. Magandang hapon. Hapon po ngayon, oras ang aming pagdidilig. Dito kami nag-iintayan ng mga kamami. Wala pa sila. Pero parating na rin sila ng mga kasama kong mga kababaihan dito, mga kamamis, para magdilig sa aming gulayan. Pupunta na kami doon, mga kamami, at magdidilig. Ayan ang aking mga kasama, kamami, at kami dito ay magtatagpo-tagpo. Ayan. Ay, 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 ano ba? Hello ka! Ayan ang aking mga kasama, kamami. Kami ay pupunta na naman sa diligan. Titingnan namin ang aming mga, hello, hello naman mga kamami. Ayan. Oh. Tingnan namin ang aming mga gulayan. Yung mga gulay namin, kamami, may mga bunga na. Oh. 'Di ba? Parang kailan lang, kasarap sa pakiramdam. Magbibideo muna ako at nagdadamo yung mga kamami. Oh, ayan. Kasa ginhawa. Oh, 'di ba? Ang aming mga okra ay malalaki na. Oh, may mga bunga na, 'di ba, mga kamami? Oh. Mga isang linggo mahihinog na ito. Ayan, ang lalaki, oh. 'Di ba? Ang talong namin, mga namumulaklak na, mga kamami. Oh, lalo kaming sinisipag pag nakikita namin yung mga talungan namin eh, namumulaklak na. Oh, 'di ba? Ang bilis-bilis, parang kailan lang nagtatanim kami ngayon. Eh, namumulaklak na siya at yung mga sili namin, may bunga na. O, ayan ang talong, may bulaklak na. O, nakakatuwa, parang kailan lang. Pakasarap sa pakiramdam. Yan. Habang mga nagchichika-chika rot kami, mga kamami, ay magdadamo muna kami bago kami ay magdilig. Walang mainit. Dito muna kami sa part na medyo malamig, ah. O, ayan. Magdadamo-damo muna kami, mga kamami. Oh. Hindi sila nakakahalata, mga kamami. Kunwari, nagbibideo lang ako para sila magdamo. Oh. <laughs> Di ba gaganda ng tawa nila? Oh. Di ba, mga kamami? Oh, yan pong three ladies na yan ay mga hipag ko po yan. Ayan. Oh. Medyo nahuli sila at may teleseryeng pinanunood. Ayan.
Bari-bari po.
O, di ba, mga kamami? Flex ko na. Ito ang mga talong ladies. <laughs> Talong ladies, mga kamami. Ayan na po kami. Ang mga madra na kay sisipag magsipagtanim. Ayan. Mamaya doon naman uli kami sa banda doon. Dikitan ko nga yung mga kachichismis na mga ere. Ayan, ayan, tingnan mo, oh. Di ka isuso, nakasum kayo, ah. Ayan, ako, kakatuwaan. Nakakatuwa naman ang mga mothers. Ayan, oh. Oh. Ayan, kasasarap ng mga tawa. Oh.
<laughs> Ayan mga kamami ha. Kahit na medyo maliit yung, nalungkot lang yung talong namin mga kamami kasi naisprehan. Pero ang dami na po siyang ano, bulaklak. Ayan, nagdadamo muna kami. Kahit medyo pandak siya, eh may bulaklak na siya. Ayan. O, kakatuwa. Di nila alam mga kamami, dalawang pitak na mahaba pa ang aming didiligan. Ginaganahan kami sa kwentuhan. Ayan. Ayan eh, oh. Ayan. Katuwa mga mami, oh. Nakakatuwa yung mga hindi nasuputan. Ayan. Nakabalaybay lang sa sanga. Pero kung nakikita mo rin sa mga kamami araw-araw, ano din, parang hindi ka, nangangasim ka lalo, parang nag-aano ka, yung nangingilo. Ang lalaki niya, no, mga kamami, oh. Oh. Diba? Ang daming bunga sa loob, oh. Ayun, ang kapal, oh. Hindi nila na, ano, hindi nila natakpan. Dito na kami dadaan sa Pilapil, mga kamami. Shortcut doon sa isang gulayan. Daan to the max. Oh, yan. Mamimilapil po kami. Tumbok namin ang mangga. <laughs> Lumambot ba? Yan. Pakita natin ang view. Ang view. Yan po ang view ng bukiran. Nasa gitna po ang mga mangga. Yan ang daming bunga. Mabubuwisit yung kasunod ko at mabagal-bagal ako. Yan po mga kamami. May nagsha-shower kasi may munggo. May nagpapataba. Doon sa part na yon, malalaki na rin po pinapatabaan na yan mga kamami. Pa-video-video lang ako, patakas-takas, tsoreng. Tapos na po ako magbidilig ah. Doon sa bandaron. Ayun, naiwan pa ibang mga kamamis doon. Eh dito, nagpapataba. Kasi gumagapang na ho sa lupang aming ampalaya. Ayan. Ito, dakuha na naman sa irrigation ng tubig. Yun oh, nakakatuwa. Parte-parte. Doon, dito. Andun yung iba sa kabila. Oh, nagpapataba, may nagsishower. Nagtatanim po ng kamatis ang isang kamami. At kinuha na niya sa batya na aming pinagpunlaan. Oh, nilipat na po. Ilan yan kamami? Yung ano, kamatis. Ito pa oh. Naitanim na ba ito?
Oo.
Ayan. Isang katulad ko po ring malamig ang kamay. Charing lang po. Yabang lang po ako. Pero siya po talaga ang pinakamalamig ang kamay sa amin. Ayan. Kamatis naman po ito. Ay, naku, sarap imaginein na magiging berde itong lugar na ito sa pananim.
Kita ko mga kamami, oh. Mga bagong tanim lang po ito dito sa mahabang pitak. Ano ba ito? Bataw yata. Bataw, palang, halo-halo. Ayan po. Bagong tanim po namin ito. Itong mga gagapang na sa bakod. Ang bilis po niyang lumusog. Ayan, pakita ko po yung ampalaya namin mga kamami. Pero basa lang ah. Ayan. Ayan mga bagong tanim namin mga kamami. Yung anto sa banda na doon, may mga bunga na ho yun. O dito naman yung mga bagong tanim. Ayan, ang ganda ng ampalaya. Gagapang na. O, ito pipino. Ampalaya. Naku, need na ng ano nito, no? Ng panggapang talaga. Lalo ngayon pinatabaan. Naku, ang bilis gumapang niyan. Ayan po mga kamami. Oh, mahaba-haba po yung ampalaya namin na yan. Ang ganda-ganda na. Bagong tanim lang po yan mga kamami. Ayan. Nakaka-inspired po. Kasi po doon sa party doon, may bunga na yung aming gulay. Ito po yung mga bagong tanim. Oh, di ba mga kamami? May mga bunga na yung aming pipino. Oh, ayan. Oh, yan lang ang diligan yan. May mga bunga na yung pipino namin. Ayun oh. Oo. Malantod. Basta ito, alaga sa tubig. Itong pipino gusto niya. Ayan oh. Ito may bunga na oh. Oh.
Sino nagtawid sa bata na yun?
Kaya nga kayo mag-amo. Ayan oh.
Vlog.
Oh, tingnan mo pati mga anak namin. Sinasama namin dito sa mga... Huwag kang lalakad at nang makita yung beauty mo naman sa madla.
Vlog.
Oh. Pati sa bukiran kasama ang aming mga anak. Ang mga aso na parang ginagawang anak. Yan mga kamami, ang aking mga kasama ay doon naman na sila paroon at kami naman dito ng iba, dito naman kami paroon. I'm going home na po mga kamami. Dito na po ako sa aming bahay. Ayan. Oh, dito. Dito po ako nakatira. Doon sa banda doon. Hello kamami! Pakaway! Iyan, ang isang kamami naglilinis ng kanyang bakuran. Uli mga kamami! Tapos na ang aming agenda. Bukas uli. See you tomorrow. Paki-subscribe and like and share. See you tomorrow!